Hey mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga gawain ng babae na parang gayuma sa lalaki at sure na palagi siyang mai in love sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsasa po tayo at muli, be inspired! Ang unang gawain ng babae na parang gayuma sa lalaki at sure na palagi siyang mai in love sa'yo is kapag ang babae parang nangakit. Yan ang unang gawain ng isang babae o ng mga kababaihan ka-inspired na talaga namang parang gayuma sa mga kalakihan. At sure mas lalo siyang mai in love sa'yo. Una sa lahat, bakit siya maaakit? Kapag gaganyan ang ginagawa ng babae na parang nangaakit, dalawa lang na eh, parang nangaakit o talagang nangaakit. Ang babae lang ang nakakaalam niyan. Ikaw lang ang makakaalam niyan. Ang mga kababaihan, dalawang klase kasi. Yung iba talagang marunong mangakit. O parang taglay nila sa kanilang katawan o pagkatao ang pagiging mapang-akit. Yung ibang babae naman, hindi nila alam na nakakaakit pala sila. Pero hindi sila marunong mangakit. Yung iba, hindi na nga na masyado nakakaakit, hindi pa marunong mangakit. Dapat ka-inspired, sinasabi ko sa inyong lahat na nanonood sa akin ngayon, dapat marunong kang mangakit sa partner mong lalaki. Pinagdidiinan ko sa inyo. Bakit naman ka-inspired? Nakakahiya naman yung ganun. Para naman akong tanga nun. Para naman akong malandi nun. Para naman akong mababang klase nun. Bakit? Kanino ko ba mangaakit? Hindi ba't sa lalaking mahal mo? Bakit kung kani-kanino ba? Bakit kung, kasi, kung sino-sino ba ang aakitin mo? Hindi ba't sa boyfriend mo lang? Hindi ba't ang mister mo lang? Ang asawa mo lang, aakitin mo lang naman? Oh, paano ka naging mababa nun? Paano ka naging malandi masyado nun? Paano ka naging, di ba? Eh, partner mo naman yun eh. Buti sana kung, di ba, kung sino-sino lang. Dapat marunong ka mangakit sapagkat ka-inspired, totoo na isa yan sa talaga namang parang gayuma sa mga kalakihan. Ang mga kalakihan, ang isa sa mga kahinaan talaga. At real talk na rin. Isa sa mga nag, minsan, isa sa mga dahilan kung bakit nag-fail ang isang lalaki or bumabagsak o nabibigo ang isang lalaki. Depende sa babae, ah.
Dahil sa babae. Kaya minsan, minsan ang, pin, ang dahilan ng tagumpay ng lalaki ay babae. Minsan naman ang dahilan ng pagbagsak ng lalaki ay babae. Kaya inspired. At pangalawa, bakit sure na may in love siya palagi sa'yo? Siyempre naman, pag ang lalaki naaakit sa'yo, nakafocus siya sa'yo. Kapag ang lalaki naaakit sa'yo at parang nag- nagagayuma sa'yo, ay talaga namang ka-inspired. Maghahalo lagi yan ang kanyang pag-iisip at ang kanyang emosyon, at dahil doon lagi siya mag-i-invest sa'yo. At tiyak ka-inspired ang lalaki ay laging talaga namang ka-inspired, may in love sa'yo sa bagay na yan, kaya matuto ka dyan, huwag kang pabebe. Talaga naman ka-inspired, lalo na kapag may edad ka na, dapat marunong kang maglandi sa partner mo at talaga namang mangakit sa kanya, sapagkat parang lagi mo siyang magayuma. Anong gusto mo? Ibang babae ang manggayuma sa kanya o mangakit sa kanya at sa iba siya ma-inlove? Hindi ba dapat sa'yo lang ka-inspired? Pangalawang gawain ng babae ka-inspired na parang gayuma sa lalaki, sure na mas lalo siyang may in love sa'yo, is kapag ang babae ay mahilig sa biruan o katuwaan. Yun ang pangalawa ka-inspired. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Totoo ba yan? Alam niyo mga ka-inspired, sa isang relasyon, hindi pwede na masyado kayong seryoso. Hindi pwede na puro kayo drama at mas lalong hindi pwede na palagi kayong nagtatalo, palagi kayong toxic, palagi kayong talaga namang hindi na healthy dahil lagi kayong nag-aaway. Dapat nagbibiruan, dapat may katuwaan, dapat may bonding. Sapagkat ano bang isa sa mga pinakabumubuhay sa isang relasyon at sa inyong pag-iibigan, hindi ba't ang kaligayahan? At paano kayo magtutuloy-tuloy kung hindi na kayo maligaya? Kaya mas lalong mai-in love sa'yo ang partner mo kapag talaga namang ganyan ka. Paminsan-minsan mahilig, mahilig ka sa biruan, mahilig ka sa katuwaan, dapat marunong ka magbiro, dapat marunong ka sumakay sa mga biro niya, dapat talaga namang nang, nagkukulitan kayo. Oo, ang pag-ibig ay walang pinipili. Na akala nyo ang pwede lang magharutan, akala nyo ang pwede lang magbiruan, akala nyo ang pwede lang magbuhatan, maghabulan ng mga kabataan o mga bata pa, hindi ba? Talaga naman kahit anong edad nyo, pwede kayong ganyan sapagkat walang pinipili ang talaga namang pag-ibig pagdating sa lambingan. Yung iba nahihiya na maglambing. Bakit? Matanda na ako kay Sport. Dami na naming anak. Matanda na ako, dami na naming apo. Puro puti na buhok namin eh. At saka, tingnan mo naman, kulubot na yung balat namin. Maglalandian pa ba kami? Mag tagal naman kay Sport, mahina na nga yung tuhod ko eh. Ang dami mong dahilan. Lagi yung tatandaan, dapat kay Inspired gumagawa kayo ng paraan na ano, na talaga namang gumagawa kayo ng paraan upang magpatuloy ang kasiglahan at ano pa kaligayahan para ano ang ipag-ibigan ay mas lalong talaga namang mas maging matibay pa ang inyong relasyon, ang pundasyon at magiging talaga namang ka-inspired, walang makakatibag.
At laging kayong dalawa. At lagi siyang in love sa'yo. Kaya naman ka-inspired sa isang mga gawain mo na talaga namang mas lalong magpapa-in love sa lalaki sa'yo. Sapagkat parang gayuma yan. Ang talaga namang gayuma sa lalaki ay talaga namang kanyang kaligayahan sa babae. Dapat napapaligaya mo siya sa isang mga sikreto ka-inspired. Sa isang relasyon, sa isang pag-ibig at ang interest niya ay sa'yo lang. At ang attraction niya ay palaging sa'yo lang ka-inspired. Pangatlong gawain ng babae ka-inspired na parang gayuma sa lalaki at sure na mas lalo siyang may love sa'yo is kapag ang babae mahilig magpapawis, yung pangatlo ka-inspired. Base sa pag-aaral na obserbahan ko na talaga namang kapag ang babae ay laging nagpapawis o nakikita namin, alam mo niyo yun, nagpapawis dahil nag-exercise o nag-workout, alam niyo mga ka-inspired, kaakit-akit sa amin yan. Parang gayuma sa amin yun. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, uh, mag-workout ka, di ba? Kahit mag-jogging ka or mag-exercise, or sabihin natin, uh, kung ano man yung gawin mo para pagpawisan ka, para sa kalusugan mo, para gumanda katawan mo, para lumakas ka, di ba? Para maging fit ka, okay? Uh, mag-gym ka, o kung ano man, kay inspired, dalawa kayo. Ganyan yan. Tulungan mo sarili mo para mas lalo ka maging attractive. Ang isa pinaka-attractive sa, sa aming mga kalakihan ng inyong mga gawain, kayo ay talaga namang nagpapapawis. Nagpapapawis dahil nagpapaganda ng katawan o nagpapaganda ng kalusugan. Talaga namang mas lalo siyang may in love sa'yo. Una sa lahat, kaakit-akit ang ganyan. Pangalawa, sa isip ng lalaki, sa conscious mind niya, talaga namang ikaw ay talaga namang naresponsable sa sarili mo. Di ka nagpapabaya sa sarili mo. Makikita ng isang lalaki na hindi siya nagkamali sa pagpili sa'yo. Mas lalo siya magiging proud sa'yo na lalaki. Ay mas lalong may in love sa'yo. Gawin mo yan, ka-inspire. Ang apat na gawain ka-inspired na babae na parang gayuma sa lalaki, sure na mas lalo siyang may in love sa'yo is kapag ang babae maalaga. Yung pang-apat ka-inspired. Maalaga ka ba? Alam niyo mga ka-inspired, dapat maging maalaga kayo sa partner niyo. Bakit? Sapagkat mas lalo siyang may in love sa'yo pag ganyan ka. Oo, hindi sobra. Pero huwag ka ding magkukulang. Yung iba kasi, oo nga, sabihin natin ka-inspired na nagmamahal sa lalaki, pero hindi, na, hindi naman niya masyadong pinapakita at pinaparamdam. Hindi showy. Dapat maging showy kayo. Pero dapat huwag sobrang showy. Okay? Kasi baka mamaya O A ka na, hindi na yun parang tatalab sa lalaki. Dapat paminsan-minsan maging showy ka. Ba, maging ano ka, maging maalaga ka sa boyfriend mo, maging concerned ka lagi sa partner mo, maging maasikaso ka sa asawa mo, maging caring ka. Diba? Ganyan. Sapagkat sa mga talaga namang gustong-gusto, pinapangarap pa nga eh. Oo, pinapangarap ng ibang kalalakihan na magkaroon silang ganyang klaseng babae sa buhay nila na maalaga.
May pakialam. May pakialam, showy sa pagmamahal, no? Pagpapakita ng affection, diba? Ng sweetness, at ng sabihin nating pagiging ano na rin, uh, loving person. Kaya inspired sa isang mga sikreto, maging maalaga ka. At yung iba sa inyo, pag nagkaanak naman, hindi na masyadong inaalagaan yung mister, puro bata na lang. Dapat, kahit may anak na kayo, oo, pagod, mahirap, pero huwag mo pa rin kalimutan yung asawa mo. Alagaan mo pa rin. Pag boyfriend, girlfriend kayo, alagaan mo yung boyfriend mo. Huwag naman yung sobrang O A, pero huwag ka rin magkukulang. Para wala din siyang masabit, wala rin ka rin pagkukulang. Ka-inspired sa isang mga sikreto. Bagay o gawain ng babae talaga namang parang gayuma. Parang gayuma lang naman sa lalaki. Tiyak, ang puso niya ay mas lalong may in love sa'yo. Dahil ganyan ka, sa isa pinaka, oo, ulitin ko, sa pinaka, gusto na makalakihan sa isang babae, ang babaeng maalaga ka-inspired. Ang limang gawain ng babae ka-inspired na parang gayuma sa lalaki, tiyak mas lalo siyang may love sa'yo is kapag ang babae maraming alam gawin. Panlima, ka-inspired. Oo, alam niyo, mga ka-inspired, mas lalong attractive, mas lalong kaakit-akit sa amin, mas lalong high value sa amin yung babae na maraming alam. Hindi maraming alam na kalokohan, ha? At hindi lang din maraming alam sa kama. Siyempre sa buhay, sa maraming bagay. Diba? Hindi yung puro ka lang, dumedepende ka lang palagi sa lalaki. Diba? Alam mo yun, hindi ka pwedeng iwan mo, kunyari, may asawa ka na. Lahat na, may, siyempre yung asawa mo, maalis minsan, maalis minsan, nagtatrabaho, ikaw, kailangan mo pagturuan kung anong gagawin mo. Pag-uwi niya ng bahay, hindi pa nakaayos lahat dahil di mo alam ang gagawin. Eh, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo. Lahat-lahat sa kanya mo inaasa, lahat sa kanya mo pinapagawa kasi wala kang alam. Matuto ka. May utak ka din naman, di lang naman siya. At maging independent ka rin. At talagang magkusa ka na mag-aral, hindi yung puro siya lagi, yung lalaki lagi inasahan mo, alam nyo. Isa rin sa mga dahilan bakit nag-aaway, nagtatalo, nato-turn off, di ba? Dapat talaga tulungan. At kung gusto mong tulungan, at kung gusto mo talaga, at may pakialam ka talaga sa lalaking mahal mo, at gusto mo siyang tulungan, dapat matuto ka. Sapagkat sa mga dahilan kung bakit talaga namang kailangan matuto ay para matulungan siya. Sa sa mga parang gayuma sa lalaki, sapagkat mas lalo siyang magiging proud sa sarili niya at magiging masaya siya na ikaw ang pinili niya. Hindi yung magsisisi siya na bakit ikaw ang pinili niya, eh wala ka namang alam sa buhay. Talaga namang ka-inspire. Sa sa mga talagang parang gayuma sa mga kalakihan, matuto ka sa maraming bagay. Siyempre kasama na dyan, matuto ka sa pagiging magaling sa kama, sa labing-labing, at pagiging magaling sa pag-handle ng emosyon, pagiging magaling sa pagbibigay ng gusto at pag-iwas sa ayaw niya. Sa iba pang bagay ka-inspired, maging matalino ka. Huwag puro puso, huwag puro pag-ibig, gamitin mo palagi ang utak mo upang maging matatag kayo at upang tumagal kayo at ang lalaki mas lalong maging in love sa'yo. Ka-inspired.
Gawain ng babae ka-inspired na parang gayuma sa lalaki, tiyak mas lalo siyang may in love sa'yo, palagi siyang may in love sa'yo, is kapag ang babae mahilig pumorma. Pang-anim ka-inspired. Mahilig ka bang pumorma? Sabi ng iba, hindi naman, hindi ka inspired eh. Hindi ako mahilig pumorma. Sabi ng iba, ganun. Dapat kahit pa paano matuto ka at kahit paminsan-minsan pumorma ka, di ba? Kasi isa ma, ay, pansinin nyo, obserbahan nyo, kayo mismo, tumingin kayo sa paligid nyo, lalo kapag nasa labas kayo, di ba ka- kaakit-akit yung mga babae na marunong pumorma? Dapat yung bagay sa'yo, ha, hindi yung porket uso. At dapat talaga namang alamin mo kung bagay talaga sa'yo, hindi porket akala mo lang bagay sa'yo, o akala sinabi lang ng iba, bagay sa'yo, dapat siguraduhin mo. Di ba? Dapat mukha kang sexy, mukha kang maganda talaga doon, kaakit-akit ka, pansinin ka, interest, interesting ka tingnan. Ang lalaking mahal mo, mas lalong may love sa'yo. Sa mga dahilan, kahit di ka ganun kaganda. Minsan nga, kahit di ka ganun ka-sexy, kahit medyo chubby ka pa, kahit payatot ka pa eh. Kung marunong ka sa pananamit, magaling ka sa clothing, talaga namang mahusay ka, smart ka. Sa pagporma, ang lalaking mahal mo ay talaga namang mas lalong may in love sa'yo. Maniwala ka. Kayo, kayo ba? Kayo mga kababaihan? Kayo mga babae, di man ganun kagwapo ang boyfriend mo, di man ganun kagwapo, kamacho ang asawa mo. Pero kung mahusay siyang pumorma, magaling siyang manamit, hindi ba't mas lalo ka nagiging proud sa kanya? At mas lalo kang nai-inlove sa kanya? At para siyang, para ka rin nagagayuma sa kanya? Dahil mahusay siyang pumorma, di man siya ganun kagpogi, di man siya ganun ka-cute, di man siya ganun kagwapo. Napakahusay niyang pumorma, di ba? Nai-inlove ka pa rin, naaakit ka pa rin, ganun din sa lalaki. Pero mas maganda kung magaling ka ng pumorma, nagpapaganda ka pa ng katawan, nagpapaganda ka pa ng itsura, hindi mas lalo siyang mababaliw sa'yo, hindi mas lalo kanyang hahabulin, hindi mas lalo kanyang babakuran, hindi mas lalong tataas ang interest niya sa'yo, hindi mas lalo ka magiging mahalaga, at ang parang gintong tulad mo ay parang magiging diamante na. Oo, ka-inspired. Talaga naman parang magagayuma sa'yo ang isang lalaki kapag ganyan ang ginagawa at pinapractice mo. Mas lalo siyang may in love sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Tapos kung kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay Max Inspired, subscribe na po at click nyo rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook ay may profile picture ko. Pakihanap lang po at pakimessage ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!